Isang bagong sining ang gumising sa likas na pagkamalikhain ng mga Pinoy. At yan po ang pakulo na tinatawag na latte art, kung saan bibida sa unang pagkakataon ang isa nating kababayan. Yan po ang ating good news.
Tila hindi kompleto ang araw ng maraming Pinoy kung walang kape. Katunayan, taon-taon umaabot hanggang 100,000 tonelada ng kape ang nakokonsumo ng mga Pinoy. Pero ang paboritong pampagising sa umaga, nag-level up na. Umuusok ngayon ang bagong sining na kung tawagin ay latte art. Kung saan tayong mga Pinoy, eh pwede raw makaguhit ng bagong pangalan. Kamakailan, isinagawa ang Philippine National Latte Art Championship.
It highlights the artistic expression of the baristas. Latte art competition is more on the design on the latte drink that we, yung normally iniinom.
Mula sa 9 na baristang nagpasiklaban, ang OFW na si Mark Chan ang itinanghal na kampyon. Siya ang tinaguriang Best Latte Artist na kakatawan sa ating bansa sa prestihiyosong World Latte Art Championship na gaganapin sa Sweden. Unang pagkakataong itong may kinatawan ang Pilipinas sa naturang patimpalak. Hindi raw nag-atubiling lumipad si Mark mula Singapore para sumali sa kompetisyon.
Very first time na magkakaroon tayo ng latte art competition sa Philippines. Siyempre, yung Filipino baristas kasi na community dito sa Singapore, sobrang solid yung support.
Iba't ibang klase ng pattern ang ipinakita ni Mark para ma-impress ang mga hurado, tulad ng semi-Picasso swan, three-layered tulips at inverted tulips. Hindi raw niya inakalang siya ang magwawagi dahil baguhan lang siya. Sa ngayon, namamasukan si Mark bilang isang barista sa Singapore. At simple lang daw ang sikreto sa likod ng kahit anong tagumpay.
Practice lang ng practice, kasi nga, yun nga, practice makes excellence. Just keep the passion brewing.